Good morning, good morning. So, Monday na naman, trabaho na naman tayo. Ngayon nga eh, papunta na tayong trabaho. Tignan natin kung gaano ka-traffic dito sa Puerto Princesa kapag Monday. Yo, what's up mga negs? Good morning, good morning. So, Monday na naman, trabaho na naman tayo. Ngayon nga eh, papunta na tayong trabaho. Tignan natin kung gaano ka-traffic dito sa Puerto Princesa kapag Monday and every morning. So, lumipat nga tayo ng trabaho mga negs, no? Kailangan maaga tayo umalis sa bahay. Umalis tayo kanina eh 7:30. 7:43 na, dito na tayo sa may Balayong Park. So every morning kasi na-observe ko last week, no? Napaka-traffic na. Hindi na katulad dati. So magpapagas muna tayo. Syempre, dito lang yan sa tayo magpapagas sa Caltex. Caltex, baka naman. Kasi nag-blink na yung ating motor. Kaya kailangan natin magpagas. So ayun mga next, nakapagas na nga tayo. Pagas lang tayo ng 200 pesos. 2.9 liters. 67 kasi yung platinum dito eh. Kaya dito ako nagpapagas na sa Santa Monica kasi may ano sila dito. Less 10 pesos. So ayun mga next, mayroon na lang nga tayong 14 minutes bago ng time natin sa trabaho. So bilis-bilisan natin ng kaunti. Yon, dito na tayo sa may kanto ng PSU. Blackout nga pala ngayon mga next, no? Kaya na pang mga madaling araw. So until now, putik-putik yung gloves natin kasi tinanggal ko yung putik sa gulong. Umulan kasi kagabi. Putik lang. Malunisan sana siya.
Pag ganyan kasi mga next, lingon-lingon, kaliwa kanan. Kaliwa kanan mo lang. So talagang aggressive talaga yung mga nagmumotor mga next. Kasi nga, kailangan mabilis. Bagal-bagal pag traffic. So, tinikiban na tayo mga next. Makikita nyo naman. Makikita nyo naman. So yung mga next, approaching na tayo sa San Pedro. Ito na tayo sa Junction 2. Tingnan natin yung traffic ngayong Lunes. Kailangan natin magsingit-singit kasi kung hindi natin gagawin yun, 7 minutes na lang, no? Magagamit na naman natin ng 5 minutes grace period. <coughs> So yung mga next, naka built-in mic pa rin nga tayo. Tiis-tiis muna tayo sa built-in mic. Ilagyan ko lang ng Wind Slayer yung ating GoPro Hero 11 para hindi siya puro hangin na lang. So traffic na nga talaga ngayon dito sa Puerto Princesa ng mga next. Way back 2014, kaya pa natin umalis ng 30 minutes before ng pasok natin sa bahay. So mayroon pa tayong 10 minutes or 5 minutes before ng time. Ngayon hindi na kaya kasi tingnan nyo naman, no? Naka-traffic na.
So ngayon kasi is rush hour. So mamayang hapon pag rush hour ulit, ganun pa rin, traffic pa rin. <coughs> So more than or less than 1 week tayong walang upload mga negs, kasi nga gabi na tayo nakakauwi, wala tayong night content. Kaya ngayon naisipan ko na lang mag-vlog. At i-vlog ko sa inyo yung traffic dito sa Puerto Princesa. Currently traffic in Puerto Princesa. So 7:54 na mga negs. Punta mga tayo ng red light mga negs, 73 nga. Dito na nga tayo sa may traffic light, sa may ENA mga negs. Sa may kanto ng Tres. Ano? Oh. So traffic talaga. Talagang habang patagal ng patagal yung panahon, patraffic ng patraffic. Kasi nga maraming mayaman dito, maraming kumukuha ng sasakyan. Sana all. So Montegono.
<clears throat> So yun mga negs, another traffic na naman tayo. Dito na tayo sa may Junction 1. So, top up. Sir, pasingit ako ah. Pasensya na mga negs. It's already 8 o'clock in the morning. Oras sa buong kapuluan. Alas 8 en punto ng umaga. Charis. Pali, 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 pali. Basa. Masa-masa yung kalsada. Grabe. So, ayun mga negs, malapit na nga tayo sa ating trabaho. I-end ko na yung ating vlog. So, that's it for today's vlog mga negs. Good morning and happy Sunday. Please like and subscribe sa ating YouTube channel. And please follow, like and share sa ating Facebook. So, this is Negroy Moto. Thank you!